So yun guys, ito yung ano, ito yung tulay dito sa Naujan Oriental Mindoro na nag-viral. Na doon, doon daw may nakitang shokoy yon. Yan guys, nandito tayo. Tapos guys, ang ano pala dito, may isa daw kababayan na nagpipicture. Pinipicturean daw yung bundok. Yan mamaya yung bundok sa likod. Ay ngayon, hindi daw sinasadya, may nahagip sa camera. So yan mamaya guys, maliban lang tayo. Yan. So yan guys, dito pala naka dito nakatayo yung isang kababayan na nagpipicture daw siya ng bundok. Tapos, yun, doon sa bandang yun, may nakitang shokoy na nakadungaw. So yan, dyan. Yan, dyan, dyan niya nakuhanan. Tapos guys, galing ako doon sa kabila. Yan, nag-deliver tayo doon sa kabila. Ay sabi, ito daw papalabas mamaya sa Kapuso Mo Jessica Soho. Itong tulay na to. In-interview din daw sila doon. Mamaya daw papalabas. Ayun, papanoodin natin mamaya. Yan, dito guys yung nakita. Tunay nga pala to guys, hindi pala yung edit. Sabi nung nadalhan ko doon, tunay nga daw. So yan, dito daw sa part na to. So yan. So guys, kung mapapansin nyo, oh, walang halos bahayan. Tapos dito daw yun eh. Ayan. Ang luang guys, oh. Ang ganda kasi ng view. Ayan, dito yun eh. Dito yung nakadungaw. So yan, sa part na yan. Puro guys, water lily. Ang ganda ng view. So yan guys, maalis na ako, baka mahila pa ako dito. <laughs> Kakatakot na ako, baka malunod pa. Kaawi na. Napadaan tayo dito guys sa tulay dahil may dinalhan tayo doon sa part na nandun, may mga bahayan doon. Mga na, na-order sa online. So yan. Yan o, hindi pa halos tapos to. Ginagawa pa yung daan. Oh, lalim. Palalim. Yan. Guys, okay na. Yan, okay na. Bye-bye.